Dismayado na naman ang ilang estudyante at magulang sa umano'y delay na kanselasyon ng pasok sa ilang pampubliko at pribadong paaralan. Pero ano-ano nga ba ang pamantayan upang ideklarang suspendido ang klase tuwing may bagyo o sama ng panahon? Alamin natin yan sa ulat ni Kenneth Paciente.
Balik eskwela na ang mga estudyante para sa school year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Pero kasabay ng pagbubukas ng mga eskwelahan ay ang panahon ng tag-ulan. Kaya si May, na may anak sa elementarya, laging nakaabang sa anunsyo ng mga lokal na pamahalaan kung may kanselasyon ng klase. Yun nga lang.
Minsan nakakaasar lang, tulad nung last week na Webes, anong oras na yun? Mag alas sais na, saka lang sinabi na walang pasok, suspended. Eh, ang mga ibang bata nakapasok na sa school. Mm-hmm. O di umuwi silang basang-basa. O, mm-hmm. Sino ba matutuwang magulang na gano'n? Late na mag-declare ng ano, suspension.
Pero ano nga ba ang mga dapat tandaan sa pagkakansela ng klase? Batay sa Department Order number thirty-seven ng DepEd, prioridad ang kaligtasan at kapakanan ng mga estudyante at guro sa tuwing masama ang panahon o may kalamidad. Sabi sa Department Order, otomatiko nang kanselado ang mga klase sa mga lugar kung saan itataas ng PAGASA ang public storm signals one hanggang five. Pero kung nagsimula na ang klase, ang mga eskwelahan na ang bahala kung magkakansela ng klase at pauuwiin ang mga estudyante at school staff. Nasa L G U naman ang desisyon sa pagkakansela sa pasok kung may sama ng panahon pero hindi dulot ng bagyo. Kanselado rin ang klase sa mga lugar kung saan itataas ng PAGASA ang yellow, orange at red rainfall warning. At kung wala pa ang naturang mga babala at nakararanas ng malakas na pag-ulan, nasa L G U na ang pagkansela ng klase. Sa panahon naman ng pagbaha, oras na maglabas ng flood warning ang PAGASA sa isang lugar, otomatikong kakanselahin ang klase. Kung may lindol, walang pasok sa mga lugar kung saan idedeklara ng PHIVOLCS ang Earthquake Intensity Scale five pataas. Kung mas mababa rito, nasa L G U ang desisyon. At kung may pinsala ang anumang istruktura sa eskwelahan, ikakansela ng mga school principal ang klase. Dapat magkaroon ng make-up klase sa mga estudyanteng maapektuhan at maipatupad ang asynchronous learning o pagbibigay ng mga aktibidad sa mga estudyante para matiyak pa ring natututo kahit nasa tahanan. Kung gagawin namang evacuation center ang isang paaralan sa panahon ng kalamidad, hindi dapat lalampas sa labinlimang araw. Muli namang binigyang diin ng DepEd na responsibilidad pa rin ng mga magulang at guardian kung papapasukin ang kanilang mga anak kahit wala pang abiso ang L G U o eskwelahan na magkansela ng klase.
Para sa akin, hindi ko na hihintayin eh. Kasi alam ko naman masama panahon.
Ganun din ginagawa ko, at least hindi ko pinapapasok. Mahirap yun. Maraming nadudulas dyan sa school eh.
Nagkansela naman ang klase sa lahat ng antas sa pribado at pampublikong paaralan ng karamihan sa mga L G U sa N C R ngayong araw. Kenneth Paciente para sa Bayan.